Kamusta mga kaibigan? Ako si Hashtag WokwithLan at maligayang pagdating sa ating programa, puno ng talino, katotohanan at konting hapdi sa puso. Dahil ngayon, pag-uusapan natin ang isang isyung magpapakulo ng dugo ng sino mang Pilipino may pakialam sa bayan, Pilipinong may pakialam sa bayan. Ang tanong, ano ang tunay na motibo sa likod ng mga Senate endorsements ni Vice President Sara Duterte? Survival ba ito laban sa impeachment o isang mas malalim na pampulitikang laro? Kung gusto mong malaman ang buong katotohanan mula sa mga detalye hanggang sa mga implikasyon, manatili, manatili ka riyan. Huwag kalimutang i-hit ang like button, subscribe at i-click ang notification bell para hindi mo mapalampas ang mga susunod nating eksklusibong pagsusuri. Tara, simulan na natin. Mga kaibigan, hindi ito simpleng chismis. Ang usapin natin ngayon ay tungkol sa integridad ng demokrasya natin. Ayon kay political analyst Ronald Llamas, sa isang eksklusibong panayam sa Bilyonaryo News Channel, may conflict of interest daw sa mga endorsement ni V P Sara Duterte para sa twenty twenty-five midterm elections. Ano ang ibig sabihin nito? Simple lang, habang nakasalang si Sara sa isang posibleng impeachment trial sa Senado, siya pang nag-i-endorso ng mga kandidatong maaaring maging hukom niya. Ang medyo nakakahiya dyan, yung mga senador na alam naman nila sila ay magiging hukom, nagpa-endorse sila doon sa may kasong impeachment. Ouch! Parang sinampal tayo ng katotohanan, di ba? Pero teka, teka, teka. Bakit nga ba mahalaga ito? Ang impeachment ay isang proseso na nagtitiyak na ang mga opisyal ng gobyerno ay mananagot sa batas. Pero paano kung paano ka mananagot kung ano ang kung ang mga hukom mo ay ang mga kandidatong ikaw mismo ang nag-endorso? Para kang naglalaro ng baraha kung saan ikaw ang dealer, ang player at ang referee. Kaya ngayon, isa-isahin natin ang mga detalye. Sino mga hinintay natin maging senador na inendorso ni Sara Duterte? Anong sinasabi ng mga eksperto at bakit sinabi ni Llamas na may scarcity of decency sa mga politikong ito? Sabunutan blues na ba talaga ang politika natin o may pag-asa pa? Una, tingnan natin ang mga pangalan. Si Senator Imee Marcos, isang re-electionist na may malaking pangalan at malakas na makinarya. Pangalawa, si House Deputy Speaker Camille Villar, isang bagong mukha sa Senado pero may malaking apelyido at yaman. At kamakailan lang si Sagip Party List Rodante Marcoleta, isang kilalang abogado at matinding taga-suporta ng mga kontrobersyal na issue. Ngayon, bakit sila ang pinili ni Sara? Hindi ito basta-basta. Si Imee Marcos halimbawa ay kapatid ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero teka, Hindi ba't may lamat ang relasyon ng Marcoses at Dutertes? Kaya naman ang endorsement na ito ay parang plot twist sa isang teleserye. Si Camille Villar naman, anak ni anak ng dating Senate President Manny Villar, ay isang political dynasty figure. Ang Villar family ay kilala sa kanilang real estate empire at malalim na koneksyon sa politika. At si Marcoleta, kilala siya sa kanyang papel sa mga kontrobersyal na issue tulad ng A B S C B N franchise deal or denial. Ano ang mga nagdudulot sa mga kandidatong ito na tanggapin ang endorsement ni Sara Duterte kahit alam nilang maaari silang maging hukom niya? Ayon kay Llamas, ito ay conflict of interest dahil ang mga kandidatong ito ay maaari magkaroon ng bias pabor kay Sara Duterte kapag impeachment na ang usapan. Pero teka, hindi ba't may sinumpaan silang tungkulin bilang senador na maging patas? Kung gayon, bakit sila pumapayag na ganitong setup? Parang sine ito, mga kaibigan. Ang scriptwriter si V P Sara, ang direktor, ang mga botante, pero ang tanong, sino ang magbabayad ng ticket sa dulo? Kami, ang mga Pilipino. Ngayon, pag-usapan natin ang impeachment. Ano ba ang impeachment na ito? At bakit ito ang elephant in the room? Ang impeachment ay isang proseso kung saan sinusuri kung ang isang opisyal na gobyerno tulad ng Vice Presidente ay nagkakasala ng mga impeachable offense, offenses tulad ng betrayal, pub, public trust, bribery o iba pang malalaking krimen. Sa kaso ni Sara Duterte, wala pang formal na impeachment complaint na naihain as of April twenty twenty-five. Pero ang usap-usapan ay umiikot na. May mga ash, may mga issue kinakaharap siya tulad ng mga kontrobersiya sa kanyang confidential funds noong siya pa ang Education Secretary, at ngayon habang papalapit ang twenty twenty-five elections, biglang nag-i-endorse siya ng mga senador. Coincidence? I don't think so. Kung totoo ito, mga kaibigan, ito ay isang strategic move. Parang chess ito. Si Sara ang reyna at ang mga kandidatong ito ang kanyang mga pawns. Pero teka ha, hindi ba't ang Senado ang dapat na neutral ground? Kung ang mga hinintay nating senador ay may utang na loob kay Sara, paano natin maaasahan ang hustisya? Ang linya ni Ronald Llamas na ito ang pinakamasakit sa lahat is scarcity of decency. Isang hapdi sa puso, pero totoo nga ba kung ikaw ang senador, alam mong ikaw ang maghuhukom sa isang impeachment trial, tatanggapin mo ba ang endorsement ng taong may kaso? Ang sagot ni Llamas, kung may, may kahit konting delicadeza, mag-inhibit ka. Pero sa politika natin, parang endangered species na ang delicadeza. Parang naghihintay tayo sa ulan ng disyerto, mga kaibigan, pero halip na ulan, mga political promises lang ang bumabagsak. Kaya naman tanungin natin, anong dapat gawin ng mga kandidatong ito? Dapat ba silang mag-inhibit kung sakaling maging senador sila at magkaroon ng impeachment trial? At paano natin masisigurong mananatiling patas ang proseso?
Mga kaibigan, ang isyong ito ay hindi lang tungkol kay Sara Duterte o sa mga kandidatong inendorso niya. Ito ay tungkol sa sistema ng politika natin. Kung ang mga senador ay maaaring maimpluwensyahan ng mga endorsements, paano natin maasahan ang transparency at accountability? Ang twenty twenty-five midterm elections ay isang pagkakataon para sa atin ang mga botante na pumili ng mga leader na may integridad. Pero paano natin gagawin yon kung ang mga kandidato mismo ay nagpapakita ng conflict of interest? Kaya naman, narito ang aking hamon sa inyo, mag-research, magtanong, alamin ang background ng mga kandidatong boboto natin. Hindi na na kailangan maging political analyst tulad ni Ronald Llamas para malaman kung sino ang karapat-dapat. Ang kailangan lang natin ay isang malinis na konsensya at isang matalas na isip. Kaya naman, mga kaibigan, kung gusto ninyong maging bahagi ng solusyon, i-share ang video na ito. Itag ang mga kaibigan nyo na kailangan malaman ang katotohanan ito at huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas maraming pagsusuri na magpabago sa inyong pananaw sa politika. Ngayon, gusto ko rin marinig ang inyong opinion sa comment section. Sabihin ninyo, sang-ayon ba kayo kay Ronald Llamas na may scarcity of decency sa mga politikong ito? O sa tingin ninyo, wala lang talagang mali sa mga endorsements ni Sara Duterte? At anong gagawin ninyo bilang botante para masigurong malinis ang twenty twenty-five elections? Halimbawa, may nagtanong, bakit hindi nilang mag-inhibit ang mga senador na inendorso ni Sara? Magandang tanong ang sagot. Sa teorya dapat nga, pero sa practical, ang politika natin ay madalas na tungkol sa survival. Kaya naman, kailangan natin ng mas malakas na batas at publiko na handang magmalasakit. Mga kaibigan, ang politika ay hindi laro ng mga elitista lamang. Ito ay tungkol sa atin, sa ating kinabukasan, sa ating mga anak, sa ating bayan. Kaya naman, habang papalapit ang twenty twenty-five, maging aktibo tayo botante, tayong botante, magtanong, magmalasakit at higit sa lahat, magboto ng may konsensya. Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ang ating channel, hashtag WokwithLan, para sa mas maraming ganitong pagsusuri. Ako si hashtag WokwithLan at hanggang sa muli, keep it real, keep it critical, and keep it Pinoy. Magandang gabi, bayan!